Buhol-buhol na ang trapiko ngayong unang Biyernes ng Disyembre. Posibleng mas tumindi pa yan kapag pinayagan ng dumaan sa piling oras ang mga provincial bus sa EDSA. Live mula sa EDSA Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon. Gary, rush hour na, gaano na katindi ang traffic?
Alam mo, Cheryl, kanina pa nga itong alas 2 ng hapon, ano, dito sa EDSA Ortigas ay ganito na katindi yung traffic na nararanasan kung makikita mo sa aking likuran. Matindi yan, mabagal, very slow moving. Ito ay dahilan kung bakit nahihirapan yung mga kababayan natin, lalo na yung mga motorista. Isa sa factor daw bakit ganito katindi yung traffic ngayong araw ay yung mga kabi-kabilang Christmas party at yung iba ay nagsha-shopping sa mga mall. Alas 5 kaninang hapon, rush hour. Ganito na ang sitwasyon sa bahagi ng EDSA Ortigas. Mistulang parking lot ang north at southbound lane dahil walang halos galawan ng mga sasakyan. Kaya ang ilang motorista, napapakamot na lang ng ulo.
Masyado mo traffic, sir.
Ang matinding traffic na yan, posible pang lumala habang papalapit ang Pasko. Simula kasi sa December 20 hanggang December 25, papayagan na rin ng MMDA na dumaan sa EDSA ang mga provincial bus. Mula yan alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw. Pero mula sa December 26 hanggang January 2, papayagan na rin ng mga provincial bus na dumaan sa iba pang pangunahing kalsada sa Metro Manila ng buong araw. Ito raw ay para maraming masakyan ang mga pasahero ngayong holiday season. Ang ilang motorista na dumaraan sa EDSA tutol sa gusto ng MMDA.
Para sa akin, sir, wag na siguro dagdagan kasi kami pa lang sobrang traffic na po eh.
Hindi naman natin alam kung makakabuti yun.
Ang ilang UV Express driver umalma rin sa planong yan.
Sa EDSA rin kami nadaan dati, kaso ngayon pinagbawalan kami magdaan sa EDSA eh. Payag rin kami pag nagdaan ng bus sa EDSA, kasama din dapat kami mga UV Express.
Sasabayan pa ang matinding traffic ngayong Christmas season ng paggalaw ng presyo ng petrolyo. Sa pagtataya ng DOE, posibleng tumaas hanggang 30 centavos ang kada litro ng gasolina sa susunod na linggo. May rollback naman ng diesel na hanggang 70 centavos kada litro. Habang may tapyas din na hanggang 60 centavos kada litro ang kerosene.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.